May mga salitang hindi na madalas marinig ngayon. Po, opo, mano po, pero sa puso ng ating mga lola at lolo, ito ang musika ng isang pamilyang maayos, isang lipunang may saysay. Bata ka pa lang, tinuruan ka na kung paano lumapit sa matatanda, yuyuko, at mahinhin mong iabot ang kamay nila para mag-mano. Sa isang simpleng kilos na yan, naroon ang lahat: paggalang, pagtanaw ng utang na loob, at pagkilala sa karanasan ng mas nakatatanda. Noon, hindi kailangan ng mahahabang paliwanag, basta may po ka sa bawat pangungusap, may respeto ka sa puso mo. Ang tahanan noon, sa paningin ng mga lolo't lola, ay may malinaw na estruktura. Ang magulang ang haligi ng bahay, at ang mga anak ay tumitingala sa kanila hindi lamang sa literal na paraan, kundi sa lahat ng aspeto ng buhay. Hindi uso ang pagsagot, hindi rin uso ang karapatan. Ang turo noon, ang pagsunod ay hindi dahil sa takot kundi dahil sa pagmamahal. Ang paggalang ay hindi hinihingi, natural itong naibibigay, dahil ito ang itinuro mula pagkabata. Maraming matatanda ang nagsasabi, "Hindi kami pinalaki para tanungin ang magulang, kundi para sundin." Sa panahong iyon, ang disiplina ay mahigpit, pero may kasamang aral. Kapag sinabi ni tatay na huwag ka munang lalabas ng bahay dahil gabi na, hindi ito base sa control, kundi sa pag-ingat. Kapag sinabi ni nanay na magmano ka, hindi ito palabas, kundi para ipaalala na sa bawat kilos mo, dala mo ang dangal ng pamilya. At hindi lang sa loob ng bahay umiiral ang paggalang. Sa komunidad, kapag may dadaan na matanda, kusa kang hihinto, babatiin siya ng "Magandang hapon po." Kapag may lolo o lola sa jeep, ikaw ang tatayo para sila ang makaupo. Ang mga bata ay hindi inuuna sa pila, at hindi rin sila pinapalakas ng boses sa matatanda. Lahat ay may ayos, may ranggo, at may paggalang. Hindi rin maikakaila na malaking bahagi ng paggalang noon ay nakaangkla sa pananampalataya. Ang pagiging makadiyos ng mga Pilipino ay lumikha ng kultura kung saan ang magulang ay tinuturing na extension ng awtoridad ng langit. Igalang mo ang iyong ama at ina, hindi lamang ito kasabihan kundi batas ng buhay. Kaya kahit sa simpleng utos na umuwi ka na bago magdilim, may bigat itong dala na higit pa sa takot sa parusa. Ito ay takot na mabigo ang tiwala ng magulang o masaktan ang damdamin ng taong nagpalaki sa iyo. Sa eskwelahan, ang guro ay parang ikalawang magulang. Kapag napagalitan ka sa paaralan, hindi ka poprotektahan ng nanay mo, ang madalas pa nga, mapapagalitan ka ulit sa bahay. Hindi ito dahil sa kakulangan ng pagmamahal, kundi dahil may pagkakaisa noon ang mga matatanda. Isa ang kanilang layunin, ang ituwid ang batang naliligaw ng landas, hindi palakihin ito sa puro palusot at pangangatwiran. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi ibig sabihin na perpekto ang lahat.
Marami ring bata noon ang lumaki sa takot, sa pakiramdam na hindi sila pwedeng magsalita o magtanong. May ilan ding hindi naintindihan ang pagkakaiba ng disiplina at pang-abuso. Ngunit kung may isang bagay na hindi matatawaran, ito ay ang malalim na ugat ng paggalang sa puso ng kabataang lumaki sa panahong iyon. Ibang-iba nga ang larawan ng kabataan noon. Hindi sila natuturuan ng respeto sa pamamagitan ng lecture, kundi sa pamamagitan ng araw-araw na halimbawa. Nakikita nilang gumagalang ang mga magulang nila sa mas matatanda. Naririnig nilang bumabati nang maayos ang mga ito sa mga kapitbahay. At higit sa lahat, nakikita nilang kahit may hirap sa buhay, hindi ito dahilan para mawalan ng dignidad o asal. Ikaw, bilang tagapakinig ngayon, siguro ay isa sa mga lolo o lola na lumaki sa panahong iyon. Marahil minsan mong inisip, bakit ngayon, parang wala nang galang ang mga bata? Isang tanong na may halong pangungulila at minsan ay sakit. Dahil totoo naman, marami na ang nagbago. Pero bago natin pag-usapan ang ngayon, hayaan nating bigyan ng puwang ang paggunita, ang mga araw kung kailan sapat na ang isang mano po para maramdaman mong mahalaga ka. Ang respeto noon ay hindi usapin ng posisyon sa lipunan o ng antas ng edukasyon. Isa itong bukal sa puso ng bawat isa. Naitanim ito sa pamamagitan ng paulit-ulit na halimbawa, na maliliit na kilos, na walang sawang pag-ulit ng salitang, galangin mo ang mas nakatatanda. At siguro, sa pagtanda natin ngayon, ito ang tanong, paano natin maipapasa ang ganitong klaseng respeto sa isang henerasyong ibang-iba na ang mundong ginagalawan? Yan ang ating tatalakayin sa susunod. Ngayon, dumako tayo sa kasalukuyan. Ang tanong na madalas sumagi sa isipan ng maraming matatanda ay ito, nasaan na ang paggalang? Minsan ba'y napapansin mong ang mga kabataan ngayon ay hindi na bumabati, hindi na nagmamano, o mas madalas pang nakatutok sa kanilang cellphone kaysa makinig sa kwento mo? Isang tanaw, isang buntong hininga, at minsan, isang kirot sa dibdib, dahil tila lumilipas na ang mga panahong minsan mong inakala ay hindi magbabago. Kung ihahambing natin ang noon sa ngayon, kitang-kita ang agwat. Noon, ang autoridad ng magulang ay hindi maikakaila. Ngayon, may mas malawak na diskusyon. Ang mga anak ay mas bukas na sa pagpapahayag ng kanilang damdamin, sa pagtatanong, at maging sa pagtutol. Sa isang banda, may positibong aspeto ito, nakakabuti rin na marunong nang magpahayag ng saloobin ang kabataan. Ngunit sa kabilang banda, kung hindi ito sasabayan ng malalim na ugat ng paggalang, nagiging problema ito sa loob ng pamilya. Isa sa mga pinakatinik sa dibdib ng mga lolo't lola ngayon ay ang pakiramdam na parang nawalan ng halaga ang kanilang tinig. Dati, isang tingin lang, alam na nila ang ibig sabihin ko. Ngayon, kahit anong paliwanag ko, parang wala silang pakialam.
Mga salitang madalas marinig sa mga matatanda habang nakaupo sa sulok ng bahay, tahimik ngunit puno ng alaala. Ang mga salitang po at opo, minsan na lang marinig, at kung meron man, parang wala ng laman. Hindi dahil bastos ang mga kabataan ngayon, kundi dahil ibang-iba na ang mundong kanilang kinalakhan. Sa panahon ng social media, mabilis ang impormasyon at pagiging bukas sa maraming ideya, ang konsepto ng autoridad ay hindi na basta tinatanggap, kailangan munang mapatunayan. Dito nasusubok ang mga matatanda, dahil kung noon ay sapat na ang edad mo para igalang ka, ngayon ay tila kailangan mo pa itong ipaliwanag o ipaglaban. Ngunit hindi ito paninisi. Hindi natin dapat ituring na masamang kabataan ang mga batang ngayon. Sa halip, dapat nating kilalanin na sila rin ay produkto ng bagong panahon, isang panahon na binigyang halaga ang kalayaan, pagpapahayag, at sariling damdamin. Ang problema lang ay kung paanong minsan, sa pagyakap nila sa makabagong ideya, naisantabi nila ang pinakaugat ng kulturang Pilipino, ang paggalang sa magulang at matatanda. Minsan, may lolo akong nakausap. Sabi niya, "Hindi ako galit sa mga apo ko. Pero masakit kasi parang hindi na ako bahagi ng mundo nila." At doon mo maiintindihan, ang tunay na hinahanap ng matatanda ay hindi lang ang mano po o opo, kundi ang pakiramdam na sila'y pinakikinggan, pinapahalagahan at minamahal. Kaya't hindi sapat ang pagsasabing, bastos na ang kabataan ngayon. Ang tanong na mas dapat itanong ay, nasaan ang koneksyon? Baka kasi sa pagitan ng dalawang henerasyon, may tulay na unti-unti nang nawawala. At kung tayo mismo, bilang matatanda, ay hindi rin handang unawain ang pagbabago, baka lalo lamang itong gumuho. Maraming kabataan ngayon ang lumaki sa ibang konteksto. May ilan na lumaki sa mga single-parent households o iniwan ng magulang para magtrabaho bilang eblay. Ang iba'y mas lumaki sa internet kaysa sa kalinga ng lolo at lola. Kaya hindi na rin natin sila masisisi kung minsan, hindi nila agad naunawaan ang kahalagahan ng paggalang. Hindi nila ito nadama, kaya hindi rin nila ito madalas naibibigay. Ngunit narito ang ating papel bilang matatanda, hindi para lamang manumbat, kundi para muling magturo. Hindi sa pamamagitan ng sermon o paninisi, kundi sa mga paraan na malapit sa puso. Halimbawa, sa halip na sabihing, "Wala na kayong galang," baka mas mainam na itanong, "Alam mo ba kung bakit importante sa akin ang po at opo?" Sa ganong paraan, hindi lang sila napagsabihan, natuto sila. At siguro, dapat din nating tanungin ang sarili natin. Tayo ba'y nananatiling ehemplo ng paggalang? Dahil kung nais nating igalang tayo, kailangan din nating ipakita ang ugaling mapagpakumbaba, maunawain, at bukas sa usapan. Maraming kabataan ang handang makinig, kung tayo rin ay marunong makinig sa kanila. Hindi pa huli ang lahat.
Ang agwat sa pagitan ng henerasyon ay maaaring mabawasan, basta't may tunay na hangarin na magkaintindihan. At sa puso ng lahat ng ito ay ang halaga ng relasyon, isang koneksyong hindi basta-basta napuputol kung pinapanday natin ito araw-araw sa paggalang, pag-unawa, at pagmamahal. Dito natin makikita, ang paggalang ay hindi lang makaluma, ito ay panghabambuhay. Iba man ang paraan ng pagpapakita ngayon, ang diwa nito ay nananatiling buhay, kung gagawin natin ang ating bahagi para ito'y manatiling mahalaga. Ngayon na napag-usapan na natin ang pagbabago ng paggalang sa magulang mula noon hanggang ngayon, dumako naman tayo sa pinakamahalagang bahagi. Paano natin muling maibabalik at mapapalalim ang paggalang sa pamilya, lalo na sa pagitan ng matatanda at ng mga kabataan? Ang una sa lahat ay pagkilala. Pagkilala sa katotohanang pareho tayong may papel. Hindi lamang kabataan ang kailangang matuto, tayong matatanda rin ay may kailangang muling pag-isipan. Kung nais nating matanggap at respetuhin ng mga bata, dapat din nating tanungin, naipapakita ba natin sa kanila ang respeto na gusto rin nating matanggap? Dahil ang respeto ay hindi lang isang utos, ito ay isang relasyon. Minsan, masyado tayong nakatutok sa nakaraan. Noong panahon namin, ganito kami, ngunit sa sobrang pagtingin sa nakaraan, nakakalimutan nating pakinggan ang kasalukuyan. Para sa mga kabataan ngayon, ang respeto ay hindi lang nakabase sa edad, kundi sa pagiging totoo, pagiging makatarungan, at pagiging bukas sa usapan. Hindi ito nangangahulugan ng kawalang galang. Iba lang ang kanilang paraan. Magsimula tayo sa maliliit na bagay. Kung may nais tayong ituro, gawin ito sa pamamagitan ng kwento. Halimbawa, alam mo, noong maliit pa ako, tinuruan ako ng nanay ko na huwag sumagot sa matatanda. Pero hindi lang dahil sa takot, kundi dahil gusto niyang itanim sa akin ang pagpapakumbaba. Sa ganitong paraan, may aral, may damdamin, at may koneksyon. Hindi ito basta utos, ito ay pagbabahagi. Isa pa sa susi ay presensya. Maraming matatanda ang nasasaktan kasi pakiramdam nila ay hindi na sila pinapansin. Ngunit sa totoo lang, minsan tayo rin ang lumalayo. Tayo rin ang nagsasabing, ayoko nang makialam, hindi ko na panahon yan. Pero kung tayo mismo ang bumitaw, paano natin asahang sila ay lalapit? Ang mga batang lumalapit sa matatanda ay kadalasang galing sa pamilyang nagpakita ng pagpapahalaga sa koneksyon. Kaya't kung nais natin silang lumapit muli, kailangan tayong maging bukas. Hindi na tayo kailangang maging perpekto. Minsan, sapat na ang makinig sa kwento nila, kahit tungkol pa yan sa mga app, game, o bagong slang na hindi natin maintindihan. Dahil sa pagbigay ng oras at atensyon, ipinapakita nating mahalaga ka kahit iba tayo. Mahalaga rin ang pagpapatawad. May mga kabataang naging bastos, may mga anak na nakasakit ng damdamin.
Ngunit kung hahayaan natin itong mamalagi sa puso, tayo rin ang masasaktan. Minsan, ang sorry ay hindi agad ibinibigay, pero pwede nating simulan ang paghilom sa pamamagitan ng isang simpleng tanong. "Kamusta ka na, anak?" Dahil sa tanong na yan, maaari mong maramdaman na naghihintay lang din siya ng pagkakataon. Sa kabilang banda, para sa mga anak at apo, kung kayo ay nakakabasa nito, alalahanin ninyo na kahit ang mga lolo't lola ay may damdamin. Hindi nila palaging sinasabi, pero nadarama nila kapag hindi na sila bahagi ng usapan, kapag pakiramdam nila ay wala nang gustong makinig sa kanila. Hindi nila ito laging ipapakita, ngunit sa loob nila, may lungkot na hindi matumbasan ng anumang regalo o pera. Kung nais ninyong igalang sila, gawin ninyo ito hindi lang sa mano, kundi sa presensya. Isang simpleng pagbisita, isang masayang kwentuhan, o kahit isang tanong na "Lola, anong kwento mo diyan?" ay sapat para maramdaman nilang mahalaga sila. Dahil ang tunay na paggalang ay hindi lang nakikita, ito ay nararamdaman. Isa sa mga pinakamagandang aral na iniwan ng ating mga ninuno ay ang konsepto ng bayanihan. Hindi ito limitado sa pagtutulungan sa kapitbahay. Ang bayanihan ay ang paggalang sa isa't isa, ang pagkilala na bawat miyembro ng pamilya ay may silbi, matanda man o bata. Sa pagtutulungan, may respeto, at sa respeto, may pagkakaisa. Kaya't sa panahon na mabilis na pagbabago, saan nga ba natin ilalagay ang paggalang sa magulang? Sagot, sa gitna. Sa gitna ng mga modernong teknolohiya, sa gitna ng bukas na usapan, sa gitna ng pagkakaiba ng opinyon. Dahil kahit anong mangyari, ang respeto ay hindi dapat mawala. Maaring mag-iba ang paraan ng pagpapakita, ngunit ang diwa ay mananatiling pareho, isang pagpapahalaga sa pinanggalingan, isang pasasalamat sa mga nauna, at isang pagmamahal na hindi kumukupas. Tayo ang huling tagapagdala ng mga aral ng nakaraan. Huwag nating hayaang mamatay ang mga ito sa katahimikan. Ibahagi natin, hindi para ipilit, kundi para ipadama. Dahil sa dulo ng lahat, ang paggalang ay hindi lang utos, ito ay pamana.